Magandang tanghali sa lahat. So, nandito na naman ako, si Dodong Armado. Dahil kahapon sa video ko, sinabi ko sa inyo na malalaman ninyo ang buong pagkatao ko kung saan ako galing. Ako po ay sinilang noong 1960 sa Bantacan, New Bataan, Davao del Norte. Ako po'y nag-aral hanggang third year high school lang doon sa Bantacan. Kasi umalis ako doon, umiwas ako doon dahil sa mga kaibigan ko, mga kasamahan ko sa Islano na naging rebelde. Akala ko makaiwas ako. Pumunta ako dito sa mga auntie ko, uncle ko dito sa Davao City noong 1977. 17 years old ako, dito na ako. Akala ko mapatuloy ko yung pag-aaral ko. Mga alas-malasan, hindi na ituloy dahil kapos sa pera. Hanap ako ng trabaho. Lahat na lang na trabaho pinapasukan ko. Pasok ako trabaho, hornal, yung tawag na hornal, yung peon ng ano, construction. Pagkatapos, naging peon ako ng construction, nakilala ko yung misis ko. Yun, dito sa Talunan Grande. Sa edad na 18, nag-asawa na ako. 1979, nabiyayaan kami ng isang anak, pero hindi nagtagal, namatay din pagsilang. Yun ang first baby namin. Malungkot man, pero pinagpatuloy ko pa rin ang buhay namin kahit kayod ako. 10 pesos ang kitain ko sa isang araw para makakain lang kami. Pero masaya na kami noon. Hindi namin maubos yung 60 pesos weekly.
Noon, nagpatuloy. Nagkaanak din ako. Babae. Ay, yung unang anak ko, lalaki. Segundahan, 1980, babae. 1982, babae rin. Doon na. Gulo, magulo na dito sa Catalunan Grande. Dami ng mga taong labas, tindihan. Sa bahay ng biyanan ko, doon kami, palipat-lipat kami tira doon sa uncle ko. Yung landahan pa ng ano, kopra ang tinitirahan namin. Doon kami kahirap talaga. Pero hindi ko na yun intindi, intindi ko yung may anak na ako dalawa. Nagsusumikap din ako. Tapos, yung mga NPA dito, palagi na lang ng ano, pumunta doon sa biyanan ko. Ako, nandoon ako. Ang ginawa ko naman noon, para magkaroon kami ng kuryente, tubig, nagtulong-tulungan kami mga kapitbahay. Ino-organize ko sila. Galit na galit ang NPA doon. Kasi may bahay naman ako doon sa tawag namin dito, sa Bula, sa Catalunan Grande. 1982, bibi pa yung pangalawa kong bibi, inistraping yung bahay ko ng mga NPA. Nasugatan yung mama ko sa braso. So ako naman, kay ayaw ko talaga sa kanila, kumakampi ako sa military. Nagpaano ako sa detachment, pa-adapt. Kaya ang balak ko naman, sa totoo lang, ang balak ko naman noon, gusto kong magsundalo. Tapusin ko yung pag-aral ko muna ng high school bago magsundalo. O tinatry ko na. May training noon, recruit noon. Pero minalas lang ako sa training, kaya ako lang ang walang dalang tali. Yun ang patakaran noon. Kaya may dala kang tali, ibigay mo doon sa kadriman, automatic matanggap ka kahit wala ka pang grado. Dahil PC man yun noon, 1982. Isang araw ako doon, nagpisika, PE, pisika, lahat, tanan. Ginagawa ko sana maging sundalo ako. So, may asawa na din ako noon, 1982. So, wala, sayang. Patuloy ko na lang buhay ko dito sa Catalunan Grande. Ngayon, nangyari yung strapping ng bahay ko. Wala naman ako ibang takbuhan kundi sa sundalo. Marami akong kaibigan na sundalo noon, PC.
Galing Manila, galing Cavite. La Sergeant Marias, Sergeant Key, sino ba yung mga iba? Yung opisyal na kilala ko, sila Lieutenant Rosario, Lieutenant Silis, si Lieutenant Pato. Dito yan sa Davao, 1982. Gi-adapt ako sa Katitipan. Ginawa akong asset. Pinangakuan ako ni General Tangatwi noon na pag may recruit naman sa PC, automatic talaga ako ipasok nila, tutulungan nila ako. Ayun. Antay lang, asa lang akong asa, wala na akong hanap buhay kasi takot naman ako mag-uwi sa bahay pag walang armas, walang baril. So kung uwi ako dito sa Catalunan, kasabay ko yung mga sundalo. Pag one team kami mag-uwi dito, samahan nila ako. Kasi naawa sila sa akin doon na hindi ko makita ang pamilya ko. Alam ko man na hindi magalaw yung pamilya ko ng NPA. Kasi hindi naman kasali yun sa kasalanan ko. Kung anong kasalanan nagawa ko sa kanila. So, ang ginawa ko, nandun ako sa Katitipan. Antay ng antay. Wala mang nangyayari. Sabi ni First Lieutenant Mabutas, sabi niya sa akin, "Uwi ka muna sa Catalunan Grande. Wala mang magalaw na rin sa iyo kay may detachment na tayo doon," sabi niya. "Uwi ka, doon ka muna." "Sige, sir." Dito ako sa detachment tumira. Si Kapitan Sabio noon, naghanap ng mga tao na maipatraining niya doon sa Malagos. Kaya may bagong organisasyon ginawa ang ano, PC noon, yung tinatawag na CHDF, kung Civilian Home Defense Force. Yun ang tawag. So, 1982 bala, ano, December, no? Ano ba yun? December, July? Andun na din ako. Nag-training din ako doon sa ano, nag-training na ako sa Malagos.
Mali. 1983. Oh, 1983. Nag-training na ako sa Malagos. CHDF. Yung mga kasama ko, mga kumpare ko rin din dito, yun parang, yun ang ano, target ng mga NPA noon. So, napilitan din silang sumama sa akin. Ano kami, pito. Pagdating namin sa training, marami kaming pinadala doon, siyam, 16, pero ang nakasurvive sa training, pito lang kami ang natira. Ang iba, pinagbigyan ng mga kadreman. Kung sino yung umuwi, umuwi na. Eh, pagdating pa lang namin doon, pahirapan na, pati pagkain, pahirapan na sa training. Wala kaming dala-dala. Pagkain, anong gawin namin? Sa kamay namin nilagay ang pagkain, ganun, mainit. Ginawa namin, dumiskarte kami, may niyog doon. Biniyak namin yun na ang ginawa naming plato. So, sa awa naman Diyos, sa 45, 48 days, nakagraduate kami. Training. Ngayon, inisyohan kami ng mga barel. Doon, designated na ako sa mga kadriman na ako ang maging CHDF commander dito sa Catalunan Grande. So, sabi ko, "Sir, kung karapat-dapat ba ako sa ano nyo?" "Wala, karapat-dapat kayo lahat. Pero ang sabi ng kapitan ninyo, kung maghanap ka ng commander, ikaw." Okay, tinanggap ko ang responsibilidad ng CHDF commander. Umuwi kami sa Catalunan Grande, armado na kami lahat. Sakto na kami sa training, marunong nang bumaril. Basta training, rigid training ang pinasok namin. Isang, kung sa araw, sa field, mga maneuvering, lahat-lahat, kung ano ang gawa ng sundalo, yun ang ginagawa namin. Sa gabi, may tutorial, may klase kami. Nakikinig kami sa mga kadriman, anong dapat gawin, kung sa emergency, kung may mga kasamahan na wounded, lahat-lahat na tinuro sa amin sa gobyerno. So, lakas loob na kaming lumaban. Kasi ang issue namin ang nagkaproblema. Biruin mo, World War II pa ang baril ginamit namin, Thompson. Garand.
Carbine. Yun ang mga isyo. Ang mga kalaban namin dito ay mga M203 na, Armalite. So mabuti na lang may isang Juby Chinese na nagmalasakit sa amin. Ano siya, taga MITF. Yung MITF yun sa PC Barracks. Parang mga intelligence sila ba? Military intelligence. Tinutulungan niya kami sa tago niyo yung mga baril niyo, bigyan ko kayo ng baril na po, M16 para magandang laban. Sabi ko, salamat kay sir. Oh, dinala niya ako doon sa PC Barracks. Pinakilala niya ako doon kay Colonel Kalida noon, siya pa ang Metro Discom Commander. Tapos kay Ainin, yung chief ng MITF. Nasa kalaon-laon na naging isog ang tawag. So, kampante na ako, ay may maganda kaming gamit. Hindi ako tumigil. Nakipagkaibigan ako ng army. Yung itawag RUC noon, kung Regional Security o Security Unit. Ano, RSU. Oh. Niya yung isa, yung sa army, kalimutan ko na yun sa Panacan, Camp Panacan. Naging kaibigan ko yun. Naghingi ako ng kambing kay Kapitan, binigyan ko siya, binigyan kami ng tatlong bar. So, sa tingin ko, puwersado na. Ang ginawa naman ni Juby Saines, dinagdagan niya ng dalawang M60 dito sa detachment namin. Yun, doon nag-umpisa ang tawag sa akin na Dodong Armado. Kahit maglakad ako noon, merong mga baril lahat, yung mga kasama ko. Siyempre, kung saan ang punta ko, pag sinabi ko nga doon, siyempre, yung mga kasama ko, magawa. Kasi ako ang commander nila. So, sabi ko sa nila, hindi natin kalaban ang sibilyan. Ang nanggulo ng sibilyan ang kalaban natin. Wala tayong sibilyan na saktan.
Hindi tayo mang-api ng mga sibilyan. So, yun. Sa mga tao, pinakita namin yung ano namin, na kami ay mabuti mga CHDF. Hindi man ako kagaya yung iba noon, sikat sila dahil lang sa impluwensya ng media. Sikat. Believe sila sa sarili nila kung may ano sila, may news, may media. Pero kami, sa tropa ko, hindi. So, ang nangyari, tagal na tagal, 1986 siguro, o 86. Hindi ko na alam na may recruit pala ng PC. Yung serial number 755. At saka yung amo ko dati, si Tangatwe, na-relieve na doon sa region. Nag-iba ng commander, nag-iba na ang regional commander. Si Lapinya na nag-training, sa kasamaang palad, hindi ako nakasali. Pero okay lang sa akin. Tapos, nagpatuloy ang buhay ko sa Catalunan Grande. Hanggang naging detachment commander si Joby Saines dito sa Catalunan Grande. Ako naman ang commander pa rin sa mga CHDF noon. Labanan, enkwentro, namatayan ako isang tauhan, namatayan din ako, namatayan sa isang field force, si Roel Dogadoga. Wala na kaming magawa, ay ganun. Lumaban lang ng lumaban hanggang dumating na wala ng mga rebelde sa Catalunan Grande. Pag peaceful ng Catalunan Grande, hanggang ngayon, mayroon pa na nag-credit sa sarili nila sila ang lumaban sa Catalunan Grande. Ni anino nila, hindi ko nakita noon sa mga labanan dito sa Catalunan Grande. Ang mga tao ko nandito, ilan na lang kaming buhay. Lahat ng mga tao ko noon ay patay na, hindi namatay sa labanan, kundi namatay sa sakit. Kasi mga bisyoso man, kagaya ko, malakas mag-inom. Kung malakas ka mag-inom, mapadali talaga ang buhay mo.
Yun ang tinigilan ko noon. Sinabihan ko na yung tropa ko, huwag kayo masyado mag-abuso sa katawan niyo. Kaya hindi tayo makarating sa gusto natin nga marating na edad. Hindi sila nakinig, araw-araw nagainom, gabi-gabi nagainom. Kasi yun lang ang kaligayahan dito noon, inom. Kaya ang mga tao noon dito takot sa gabi. Pag hapon, alas 6, wala na kang makitang taong maglalakad. Kami na lang ang naglalakad sa kalsada. Kaya anytime na biglang magkaroon ng putukan, magkasalpukan ang grupo ko, grupo sa kabila, what? Damay ang sibilyan. Pero yun ang iniwasan ko. Pag magsabi ang sibilyan, marami dyan, 50, hindi ko yan sasagupain. Ang sabi ko sa mga kasama ko, magtago lang tayo. Pag napilitan ang sa atin, kung pipilitin nila pasukin tayo, lalaban tayo. Kung nga sila, ayaw ko. Inireport ko doon sa itaas. Ang itaas ang mag-operate, ang katitipan ang mag-operate. So, yun ang nangyari dito sa buhay ko sa Catalunan Grande. 1986, tumigil ang CHDF, huminto kami. Pinatraining na naman. Ano yon? CAFGU. Yung iba ko mga kasama, nag-training sa CAFGU. Ako, ayaw ko sana mag-training. Pero isinali ako ng mga opisyal dahil ako ang CHDF commander noon. Pero, pag-graduate nila, may diploma sila, meron din ako. May allowance sila, may allowance din ako, kung hindi ko tinanggap. Hindi man ako nagserbisyo. Sabi ko sa opisyal, kay Benji Abilla, opisyal sa CAFGU, na Sarge, ano lang, bahala na. Ayaw ko. Magpirma lang ko kung gusto niyo, pero hindi ko talaga tanggapin yan. Hindi ko man yan pinaghirapan. Yun ang sabi ko. Noon, magkano lang allowance sa CHDF? 300 pesos a month.
Nasa CAFGU, pagka-umpisa nila, mayroon na silang 800. Dinagdagan ng 5. Hindi ko rin tinanggap yun. Hindi ko yun ano yun. Hanggang sinurrender ko yung mga baril ko, lahat, sinauli ko na sa gobyerno. Naging civilian ako. Pero yung tatak sa pangalan ko, nag-iwan. Yun, si Dodong Armado. Kita ang mga tao sa akin noon, "Oh, andyan na si Dodong Armado." Yun na ang tawag. Yung mga matanda, yung 90s nga isinilang, kilala nila ako. Pero yung isinilang ng 2000, hindi na nila kilala si Dodong Armado. So maririnig lang nila ang pangalan kung sino si Dodong Armado. So ayaw ko sanang magpakilala na ganun. Ay ano na, tigil na ako niyan. Kaya matanda na. Inihinto ko na yon. Pero hindi, yun pala, marka na sa buhay ko. Ang dami pang tumawag sa akin ng ganyan dito. Hindi nila kilala ang tunay ko nga pangalan. Ako pala si Benjamin Arnaez. Yun ang tunay kong pangalan, AKA Dodong. So, hanggang ngayon, nandito ako. Sa Catalunan Grande nakatira. Nang dating tingin sa mga tao dito, bundok, takot dito mga tao noon mapasok. Pati nga pulis noon, hindi mag-akyat dito. Pag mag-report ka sa istasyon, sabihin lang nila, "Puntahan niyo si Dodong Armado doon. Catalunan Grande." Kasi si Dodong Armado, "Sir, si Dodong Arnaez." O, puntahan niyo. Hanapin ninyo. Pag may gulo dito noon, ako ang nag... Pero wala. Yung iba nagsasabi na sila daw ang lumaban sa Catalunan Grande hanggang mapeaceful, hanggang dumating ang mga Duterte. Noon, mahirap ang Grande. Pag-upo ni naging barangay captain si Paulo, dito na. Improve na improve na ang Grande para ng syudad. Hanggang pumalit si Ma'am. O, hanggang ngayon, makita niyo ang Catalunan Grande. Grabe ang improvement. Pagpasok ng mga Duterte. Thank you sa mga Duterte. Na ang dating kinatakutan na lugar, ngayon, peaceful na, Marami ng tao, wala ng taong takot dito, kaya wala ng mga rebelde. Dito, kung minsan mayroong magyabang, sila ang siga, sila ang ano. Ako, matawa lang ako. Kung magsabi sila, sila, grabe. Kami noon dito, lumaban kami ng ganyan. Kung hindi ko nakita talaga yung mga mukha niyo, sabi ko. Anong pinaglaban niyo noon dito? Takbo nga takbo kayo, lumayas kayo dito sa Grande. Umuwi lang kayo, na peaceful lang Grande. Oh. Na ngayon, magyayabang pa sila na sila ang nakapapeaceful, eh lumaban daw sila sa Alsa Masa. Walang Alsa Masa sa Catalunan Grande noon. Diretso CHDF. Ang CHDF nag-recruit ng Alsa Masa through barangay captain. Kaya nag-umpisa ang Alsa Masa sa Agdao. Yung gitawag nila noon na Nicaragdao. Doon ang gera noon sa syudad. Iba ang gera sa syudad, iba ang gera sa bundok. Ang sa syudad, tatlo lang, apat. Pero dito sa amin, pag ang labanan, pinakababa na yung 20. Oh. Linusob yung detachment namin noon. Nandun siguro mga higit 50. Oh. Kasama ko ang mga pulis noon. Oh. 50 kami linusob. Nasunog yung detachment. Dalawang detachment yun eh. Santa Marta, ug dito sa Sitio Eskwela. Ang Santa Marta detachment gilusob. Ako doon ang nag-reinforce. Pagdating ko doon, wala na. Tupok na tupok na ang detachment sa Santa Marta. Pero sa awa ng Diyos, walang namatay. May sugatan, pero walang namatay. Ganon katindi dito noon. So ang mga tao noon takot. Lupa noon, ibenta mo 20 pesos ang per square, walang magbili. Sabihin lang nila, inyo na yan. So ngayon, ito na lang ang mensahe ko sa inyo. Kahit tayong mga taga-Catalunan Grande, magtulungan tayo. Walang siraan. Kung ano man ang ano, maswerte nga tayo. May gobyerno tayo na dito nga matuwid. Noon, ang gobyerno dito, NPA. Ngayon, natamasa ko pa rin ang sarap ng buhay na wala kang kalaban. Yun. So, maraming maraming salamat sa lahat. Hanggang dito na lang.